Tawagin niyo akong Lisa. Dalawa ang anak ko ngunit magkano iba ang ama. Opo, dalawang beses po ako nagmahal. Yung una ay sumakabilang bahay at yung pangalawa ay may asawa. Pangungutya at marami akong naririnig sa aking mga kababaryo na masasakit na salita. Hindi ko iyon pinansin dahil hindi naman sila ang nagpapakain sa amin ng mga anak ko. Nagtitinda ako ng isda sa umaga at hapon at kapag walang isda ako ay naglalaba. Isang araw habang nagpapadyak ako ng aking pedicab na may paninda kong isda ay kasama ko ang dalawang maliliit ko pa na mga anak. "Isda, isda kayo dyan," sigaw ko habang naandar ang pedicab. "Hoy Lisa, bakit mo pa isinama ang mga anak mo? Hindi ka ba naaawa sa kanila? Ang iniinit oh," sigaw ng isa kong kapitbahay. Wala po kasing magbantay sa mga anak ko, kaya isinama ko na lang sila. Wika ko naman. "Naku, kung bakit ba naman kasi nagpabuntis-buntis ka?" Sabi pa niya. "Blessings po sa akin ang mga anak ko, Aling Nena. Pagtatanggol ko pa, tinawanan lang nila ako. Ha ha ha, blessings daw, eh naghihirap ka nga ngayon. Panglalait pa niya at nagtawanan pa sila kasama ang mga kasamahan niyang marites. Umalis na lang ako at nagpatuloy sa aking pagtitinda. Kumita naman ako sa maghapon ng mga 300 pesos, sapat na para sa maghapon na pagkain. Kinabukasan ay nagtinda uli siya ng isda, ngunit napansin niyang matamlay ang bunso niya. Kinapa niya ang leeg at mainit ito. Dali-dali siyang nagpunta sa health center sa kanilang barangay, ngunit ang sabi ay tapos na ang pila at hindi sila mapapasama sa check-up ngayong araw na iyon. Umuwi na lang sila na may luha sa kanyang mga mata. Nanghingi siya ng gamot sa mga kapitbahay, baka sakaling may mga gamot sila sa lagnat. "Oh, eto, meron pa ako dito, Lisa. Katatapos lang gumaling ng anak ko sa lagnat at napasobra ang bili ko," sabi ni Mary na isa sa mabait niyang kapitbahay. "Salamat, Mary, walang-wala kasi ako ngayon," sabay iyak niya dito. "Eto, 500. Kung hindi pa gumagaling ang anak mo, dalhin mo na sa doktor. Saka mo na ako bayaran kapag may pera ka na." Sabay abot kay Lisa ng pera na agad naman niyang kinuha at nagmamadali ng umuwi para makainom na ng gamot ang anak niya. Hindi na niya alam ang gagawin niya. Ganun na lang ba palagi sila? Hindi pwede na lagi na lang silang manghingi at mangungutang kapag emergency. Nagdesisyon si Lisa na umuwi ng probinsya sa Palawan. Tuwang-tuwa ang nanay at kapatid ni Lisa nang makita silang mag-iina. "Nay, nagdesisyon po ako na dito na lang ako maghahanap ng trabaho, tutal naman po ay may mga pwedeng pasukan dito. Kahit tagahugas lang ng mga pinggan sa mga restaurants," wika niya sa ina. "Naku, tamang-tama. Naghahanap ng waiter yung isang kainan dyan. Malapit sa atin, hindi ka na mamamasahe," wika ng ina niya.
Talaga po, sige nay, samahan niyo ako. Ngayon na, sinamahan nga siya ng ina ora mismo at baka maunahan pa sila. Hindi nga nagtagal ay natanggap siya, yun nga lang ay night shift siya. Ilang buwan ang lumipas, naging maayos ang buhay nilang mag-iina sa Palawan. At nakatagpo na naman siya ng pangatlong pag-ibig. At sa pagkakataon na ito, hindi Pinoy kundi isang retired US Army na gusto makapag-asawa ng Pilipina at nagustuhan nga niya si Lisa at sila ay nagnakita niya si Lisa sa restaurant na pinapasukan nito. Doon nag-umpisa ang kaniyang panliligaw na sinagot naman ni Lisa. Nagpakasal sila at hindi na pinagtrabaho pa ng afam si Lisa. Nagnegosyo ang mag-asawa kaya bumalik si Lisa sa dati niyang tinirhan na barangay, ngunit hindi sa dating bahay na kanilang tinirhan. Aling Nena, may nakabili na pala sa malaking bahay ba iyan? Wika ni Mary kay Aling Nena. Oo nga daw, balita ko mayaman ang nakabili kasi cash daw nasa 20 million ang ibinayad sa bahay, sabi ni Aling Nena na nagmamarites. Dumating ang sasakyan ni Lisa, siya ang nagmamaneho. Iniwan niya sa kondo ang asawa at mga anak upang ipalinis ang bahay na nabili niya. Lisa, ikaw ba yan? Gulat na sabi ni Mary. Mary, kumusta ka na? Halika ka sa loob. Pasok ka, yaya ni Lisa kay Mary. Naku, ang laki ng ipinagbago mo, ang ganda-ganda mo na. At ang yaman, tuwang-tuwa si Mary na makitang nasa maayos na kalagayan si Lisa. Kaya ako nandito upang kausapin ka. Tatanungin sana kita kung gusto mo mag-manage ng isang negosyo ko dito. Kasi ikaw lang ang nakikita kong mabait at mapagkakatiwalaan, wika niya kay Mary. Tuwang-tuwa naman si Mary na tinanggap ang alok ni Lisa, habang ang mga marites sa labas na nangutya at nanghamak kay Lisa ay hindi makalapit dahil sa hiya.